Hello mga kapatid, magandang araw sa inyo at nandito na naman ako upang magbahagi ng kapaki-pakinabang na kaalaman na tiyak na kapupulutan ng magandang aral. Lalo-lalo na sa ating mga baguhang creator, mga baguhan, mga small creator, at ganoon din sa ating mga matatagal nang creator at namomroblema kung bakit mababa ang ating mga video views. So itong mga idea na ito ay tingin ko ay makakatulong sa inyo at sa ating lahat. So una, kung bago ka palang creator, siyempre, mag-umpisa po tayo na walang gasinong nanonood sa atin. Nandiyan po kasi ang pagkakataon yung ating mga ginagawang video ay hindi pa po ganun kaganda. 'Di ba? Sasabihin natin, lahat naman talaga ay nag-umpisa sa una, lahat hindi maganda yung quality ng video o hindi sanay. Hindi sanay magsalita sa kahit sariling camera. O, ang ugalian lang po natin, manood tayo kahit tayo nagagawa ng ating video, ugaliin po nating manood ng video ng iba't ibang creator. Lalong-lalo na yung matagal ng creator, mga funny videos ba yan, mga tutorial, mga educational, at kung ano-anong yung mga nagsasuggest na magaling ito sa kalusugan, panoodin po natin lahat iyan. Dahil sa isang content, maaring ma-apply natin lahat iyan sa iisang content na ano, pwede lagyan natin ito ng medyo kaunting pa-joke, may kaalaman, at may mga kalutasan, mga ganyang bagay po para sa isang video natin, siksik ng idea at kaalaman. At iyon po kung bakit nagtatagal ang ating mga manunood at nagkakaroon ng pagkakataon na balikan nila ang ating mga video. Another idea, huwag kang mahiya diyan sa iyong pagsasalita, sasabihin ng iba, kasi may nag-message sa akin, nahihiya daw siyang magsalita sa harap ng camera. Sabi niya, buti ka pa, ma'am, at sanay na sanay ka na. So, hindi po, ma'am. Hindi po ako sanay na sanay. Kung tutusin, bago rin po ako. Huwag kayong mahiya. Kasi kayo lang, <laughs> kayo lang ang nandyan sa screen na yan. Isipin nyo, hindi nyo kilala itong taong to. Nandito kayo para panoorin kayo, para panoorin kayo ng viewers nyo o target viewers nyo. Eh kung kayo pa keme-keme dyan, express nyo ang sarili nyo kasi camera lang yan ang nanonood sa inyo. Tapos, sa labas ng camera na ito, nandyan na yung target viewers nyo. Mas maganda kung ang makikita ng viewers nyo ay yung confident kayo. Tapos ay hindi kayo nahihiya para sa susunod na video, papanoorin ka ulit niyan. At na, kung hindi man niya nag-follow sa iyo, mapadaan ka ulit sa wall niyan, papanoorin ka ulit niyan. Kasi ano, parang makikita niya ang aura mo, ang sinasabi niyo, ah, diba? Ganun lang. So, ayun lang. Huwag kayong mahiya kasi ang sabi sa akin ng nanay ko, ibigay niyo yung best niyo. Ibigay niyo yung best niyo kasi once na nagpakita ka sa ibang tao, inopen mo ang sarili mo sa tao, dapat ang tatatak dyan ay best nyo. At once na natapos ka na, tatalikod ka na, mag-iiwan ka ng bakas doon. Ano yung bakas doon? Sabi niya, wow. Kung hindi man wow, talagang mag-iiwan ka ng ukit sa isip nila, di ba? Ganun lang yun. So, ibigay niyo na yung best nyo kasi once lang yan eh. Hindi naman araw-araw, hindi naman mayat maya magkakaharap kayo niyan eh, di ba ga? Hindi naman mayat maya at malay mo sa susunod, hindi na ulit kayo magkita. So, ibigay mo na yung pagkakataon, maibigay mo yung best mo.
So, ito naman doon sa mga bago yung datihang creator na mababa ang views. Ayun nga ay nakita ko kasi mayroon po nag-comment sa akin, hindi naman sa pag-aano po, syempre sobrang tuwang-tuwa ako kasi ano ba naman ako? At ang nag-comment sa akin at ang nagpunta sa akin ay ang lalaking creator, mga 20,000 plus, hanggang 70,000 plus na nagko-comment sa akin. Tapos, chinek ko nga naman ang kanilang video, mababa nga yung views niya. Sabi ko nga, okay naman ang mga video nila. Na ano, tsaka imposible sa 70,000 followers, mababa lang yung react niya. Parang nasa 10 lang, less than 20, mga ganun lang ang sa tingin ko. Tapos eh, ang video niya, mga bibihira ang pumasok sa 100. Something wrong. So, binisita ko yung kanilang mga posted video at doon ko nakita yung mga nasa shadow ban sila. So, ano nga ba itong shadow ban na ito? Ito, ika-copy ko din. Basahin niyo itong ibig sabihin ng shadow ban ha. Ito, kasi ang hirap basahin. Kumbaga, nagkakamali ako sa sasalita. Ito, basahin niyo. Tring! So, ayan, yung ibig sabihin ng shadow ban. So, mayroong platform na nai-hide tayo. Kasi, sabihin na natin, kasi experience ko to, may isa akong video na bago pa lang ako. Pero maganda yung video ko. Syempre, bago. Sino ba naman nakakakilala sa akin? Bago pa lang ako. Kahit maganda yung offer kong video, unti-unti pa rin yan. Pero nagulat ako, aba, ang taas ng views ko. Unstoppable views. At itong nakita ko na yung, kasi mayroon akong sinalihan ng group, nagtataka ako, bakit tuwing gagamit siya ng @everyone, ay pati ako na may mention, nakalagay sa notification ko, si creator ganito ay minention ka sa kanyang posted video. Ay di syempre pipindutin ko yon. At kung marami yung ano doon, na may mention doon sa @everyone na iyon, ang dami talaga manonood sa'yo. Thousand of creator talaga. So ginawa ko sa video ko ngayon, nilagyan ko ng @everyone at #highlight. So yung unang video ko talaga, siguro ganun din ang nangyari sa akin, na-mention ko yung mga gumagamit ng @everyone na yun. Talagang ang taas ng, hindi na ako pinatulog ng aking notification. At tumunog na ng tumunog. At ako naman rumeply na ng rumeply na ng rumeply. Kasi sa tuwa ko, at siyempre, sabihin na natin tayong mga creator talaga, kapag napansin tayo ng ating pinapanood, napakasarap sa pakiramdam. So, iyon ang gusto kong ibigay sa aking nanood sa akin. Kasi alam ko, maganda yung video ko. Maganda talaga yung video ko. Tapos, eh, syempre tuwang-tuwa ako. At kumbaga, umpisa na ito. Gumawa ulit ako ng another video. Excited akong gumawa ng another video. Ang video na ito hindi agad mag-upload. Hindi, hindi talaga. Umabot. Umabot na ng maghapon. Hindi talaga. Pero na siguro sa kakakulit ko, ay nag-upload na rin siya. Tapos nagtataka ako, 10 minutes na, 15 minutes, walang views. Kundi ako lang, 1, 2, tuwing papanoorin ko, 2 views. Something wrong ako. Pumunta ako ngayon sa aking iba't ibang page. May apat na page pa ako. Tsaka yung official account ko. Doon ko nalaman na ako ay, ano, hindi mapanood. So, ang ginawa ko, dinilit ko, nire-upload ko ulit, ganun pa rin. Ngayon, ang ginawa ko, Ano, tinanggal ko yung hashtag. Oh, doon ko napansin na nung nag-run na ang aking video at nagkaroon na ng iba't ibang manonood. So, ayun, yun ang sinasabing shadow ban. Kasi sabi ng ibang tutorial, ang shadow ban daw, yung pagre-react mo, sabi, mag-ingat-ingat kayo sa pagre-react, pagbibigay ng sunod-sunod na react, at masya-shadow ban kayo. Hindi. Kasi kung babasahin niyo ang ibig sabihin ng shadow ban, ayun, hindi yun sa spam, katulad ng spam-spam na nai-spam tayo. Iba po yung effect ng shadow ban. At sa ibang tutorial, ako talaga ay windang. Windang talaga ako. Hindi ko alam kung tunay o ano. So, ginagawa ko, ini-experiment ko talaga. Gusto kong maano talaga, through my experience, doon ako matuto. So, bakit eh, may mga video din naman ako na ang daming views at talaga siyempre, nire-reactan ko pa rin. Nung una, natakot na ako kasi kala ko yun ang shadow ban. Pero nung mabasa ko ang ibig sabihin talaga ng shadow ban, ay doon ko natanto na hindi yun sa react natin. Normal lang tayo mag-react, di ba? So, normal lang tayo mag-react. So, siguro, depende sa sitwasyon. Kung tayo makiki-follow to follow, eh, tapos hindi natin panonoodin yung buong video at puro ano lang tayo, yung react ng react doon, magkakaroon ng spam. Kapag sunod-sunod, iba't iba yung ating pina-follow, tapos eh, ano, hindi na, kasi nadidetect yan. Kung tinatapos natin yung mga ginagawa natin, nadidetect yan. Promise, nadidetect yan. Tapos, ayun, napatunayan ko na hindi yun shadow ban yung, ano, halimbawa tumaas ang views mo, at binalikan mo ng binalikan yung mga ano mo, yung mga nag-react sa iyo, nag-comment, nagpasalamat, nilike mo yan at unstoppable na heart-heart na yan. Hindi po yun problema kasi nangyayari po sa akin. Yung comment, ginagawa ko, kino-comment ko, pero limited din kasi ang kadahilanan, hindi dahil sa may spam ako, kundi talagang masakit sa mata po pag lahat ay pinagsabay-sabay mo yon. Wala ka nang ibang magagawa kundi doon lang. Diba? <laughs> Aminin natin, sige, gawin mo nang nakatutok, yari ka sa asawa mo pag ikaw idiyan ka na lamang. Kaya yung iba, hindi ko agad nababalikan kasi sobrang sakit sa mata talaga yan. Sobrang sakit sa mata at mapapabayaan mo ang iba mong gawain, di ba? So, hindi yun ibig sabihin na mamay spam ka. Hindi. Hindi. Ang alam kong na bawal talaga dyan yung kapag nakipag F to F ka, tapos eh hindi mo tinatapos, importante talaga. Sasabihin naman ng ibang tutorial na naman dyan, gusto lang ng creator na panoorin ka at i-share ka at dahil sa sariling interest. Hindi ho. Talaga hong tunay na importante na mapanood mo na buo ang video. Yun ang tunay na organic, organic na pamamaraan para hindi ka magkaroon ng violation at restriction kasi tama ang ginagawa mo. So, ayun po. Yun po talaga. Hindi yung etching-etching lang ng mga creator para makatulong sa sarili nilang stress. Hindi po. Tunay po na kailangan natin gumawa tayo ng tunay na process. So, ayun po, inuulit ko kung bakit mahina ang views nung kahit malalaki ng creator, nasa shadow ban po tayo. At kung ano, yung hindi ko na po ginagamit yung highlight na yan, tsaka yung at everyone kasi talagang Tatlong beses o hanggang apat na beses ko yung tinry. Ay talaga pong nababa ang views ko at saka ayoko talaga magkaroon ng violation, magka-red flag ng dahil lang yan. Tsaka yung mga team-team, na sasabihin, tataas ang views mo, tinry ko na rin po yun, tinry ko na rin. Pero kung makikipag-engage ka talaga ng talagang i-work out mo talaga yung pakikipag ano, makakatulong yan kasi nasa isang team kayo. Pero kung wala kang so much time at sasabihin, ipapabahala mo sa team na yun, ilagay mo lang yung team na yun at hindi ka gagalaw, hindi rin ho yan wo-work sa'yo. Kailangan makipag anuhan ka talaga dyan, makipag ganyan. Sinasabi ng iba, pumunta ka dito sa team ko, gamitin mo tong team ko at tataas ang ano mo, ganun, ganun. Tataas kung i-work out mo talaga. Pero kung gagamitin mo lang yung hashtag na yon na team, wala, wala yan. Nasabi ko na, hindi, wala, wala. Basta, pero kung i-workout mo, okay yan, okay. So, at ang isa pa, yung pagkadami-daming hashtag na ginagamit niya, hindi rin po yan recommendable. Unang-una, pagka naroon tayo ng hashtag na nafi-filter, kasi bakit ba nafi-filter? Kasi isa rin yung pamamaraan para bumalik yung, tumaas yung ano, yung views mo. Kumbaga, own ano mo yun, easy way. Hindi mo pinaghirapan. At yun ang hindi tama. Alam kong iyon ang balakid dito. Balakid talaga. Hindi karapat-dapat. At iyan ay talagang mayroon, may tagasala niyan kung anong ating mga ginagawa. Maniwala kayo. Promise. So, iyon, yung mga hashtag yan. At ito pa, yung paggamit ng mga hashtag na hindi naman related sa ating mga video, ayun ay nakaka-cause ng hina ng visibility natin, ng views. Kasi may algorithm tong ating mga video. So, sa algorithm niyan, doon tayo, kumbaga, i-distribute ng system ni Meta. Ay kung pagkadami-daming hashtag, hindi naman related, malilito ang ating algorithm at hindi alam kung saan ka dadalhin. O, di ba? Tapos hindi naman para doon ang video mo, affected ka rin. Kasi biglang panonood ka, may maliligaw na manonood sa iyo, tapos hindi naman para doon ang video mo. Ah, sa tingin mo, ipa-follow ka? Hindi, affected ka rin. Kaya kung ano lang yung hashtag, kung ano lang yung video mo, content, yung hashtag na yun, na related lang doon, yun ang gamitin mo. Okay? So, ayan lang po. Hanggang dito na lang po muna uli. At yun ang sinasabi ko, kung kapag maliit pa lang ating followers, huwag tayong masyadong magmadali. Huwag natin ipa-stress ang ating sarili kasi mawawala ang quality kapag masyado tayo nagmamadali. So, ang gamitin natin, kasi ang tagal-tagal pa niyan, 5,000 followers na yan, tsaka minutes view. Napaka habang panahon pa yan para tayo maging magaling na content creator. So, ang gagawin natin talaga, number one na tip, manood ka sa iba't ibang content creator, maliit man yan, malaki, nag-aano ng knowledge, mga awareness, panoorin mo lahat yan. Tapos, magbigay ka ng comment, mag-react ka para maalala ka nila. At syempre, bonus kung ipa-follow ka, di ba? So, habang ginagawa mo ang practice na yan, practicein mo ang sarili mo, i-apply mo, panoorin mo kung papaano sila mag-execute ng kanilang mga video. At iyon ay makakatulong sa iyo. Okay? So, ito na lang, sobrang haba kasi kapag sobrang haba ang video, wala na rin nanonood. <laughs> Kahit marami ka pang gustong sabihin, natatamad na rin panoorin ka ng tao. So, bye-bye na muna at have a good day sa inyong lahat. Bye!